Sige po, ma'am. Hintayin niyo na lang po ako sa opisina ko. Ah, Peter! Ah, pa-assist po si ma'am.
Sige po.
Hmm.
Ano yun? Di ba yun yung anak ni Mang Isko, yung nasagasaan?
Ah, oo. Kasi naaawa ako kay Mang Isko tapos yung anak niya, kaya pinta, punta ko muna dito sa office para mabigyan ko ng konting tulong na pera.
Tulong? Na ang dapat nagbibigay yung nakasagasa. Dahil responsibilidad niya ang magbigay ng pang-hospital bills hanggang sa makarecover yung biktima, di ba? That's not what I see, Aera. Kasi kung tratuhin mo yung tao, ganun-ganun na lang eh.
Uh, what are you trying to point out, babe?
Hindi ko lang alam kung anong dapat kong isipin eh. Kasi pinipilit ni Lilet yung side niya sa hit and run. Tapos, sabihin mo, tinutulungan mo yung tao?
Babe, I'm just helping them out of charity. Bakit mo ba kasi pinagpipilitan yung narrative ni Lilet? Babe, mas naniniwala ka ba sa kanya kaysa sa akin? Don't you trust me, babe? Ako yung girlfriend mo, ah. So you don't trust me? Mas naniniwala ka pa sa ibang tao kaysa sa akin na girlfriend mo?
Hindi ko alam kung kilala pa kita eh.
What are you trying to say, babe? Where do you want to go with this?
Alam mo, simula ng mga nangyari itong gulong to, kung di mo ako inaaway, o pinagdududahan kay Lilet, nagagalit ka sa akin dahil di pinagkakatiwalaan. Alam mo, tama ka. Parang wala na tayong tiwala sa isa't isa. Sa kung anong meron tayo.
Babe, babe, stop saying that.
Hindi, hindi.
Babe.
Itigil na natin to. Kasi ayokong malaman ko ano yung totoo. Bago pa masira yung tiwala ko sa'yo at yung bilib ko. Ngayon pa lang, tigilan na natin.
Boni! Boni!